Mabuhay Filipino basketball fans! Tuloy-tuloy ang ating pagsuporta sa mga Pinoy hoopers abroad. Three more weeks to go ay magsisimula na ang panibagong season ng Korean Basketball League. Out of ten teams, walong Pinoy bilang Asian import ang maglalaro sa walong koponan. Pinangungunahan ni Carl Tamayo ang listahan na isa sa mga bagong salta sa K B L na maglalaro sa koponan ng L G Sakers. Bago ang kanyang karera sa K B L, limitado lamang ang kanyang playing time sa kanyang first professional league sa Japan para sa team ng Ryukyu Golden Kings na dahilan para i-terminate niya ang kontrata sa runner-up team sa nakaraang season ng Japan B League at lumipat patungo sa Korea. Mataas ang expectations ng L G Sakers dito kay Carl Tamayo dahil nilet go nila at pinalitan si Justin Gutang na maayos naman ang nilalaro para sa kanila. Nagkaroon ng training camp ang L G Sakers dito sa Pilipinas nitong mga nakaraang buwan at nakipag-tune-up games sa mga college teams dito, kabilang na ang former team ni Carl Tamayo na U P Fighting Maroons. Nito lamang September twenty-three ay nagkaroon ng friendly match ang L G Sakers laban sa former team ni Carl Tamayo sa Japan na Ryukyu Golden Kings. At sa laban na to, tila ba pinaramdam ng Gilas Pilipinas standout na si Carl Tamayo sa kanyang former team na ako nga pala yung sinayang nyo. Bagamat home court ng Ryukyu Golden Kings, tinalo sila ng L G Sakers at umiscore lang naman si Carl Tamayo ng seventeen points. Ang high flyer naman na si Justin Gutang na dating Asian import ng L G Sakers ay nasa Samsung Thunder na. Ang Deliano brothers na si Juan at Javi ay mga bagong Asian import din sa K B L. Si Juan Gomez Deliano ay maglalaro para sa S K Knights habang si Javi Gomez Deliano ay sa koponan naman ng Red Boosters. Ang isa pa sanang high-profile name na Pinoy na maglalaro sa K B L, kung pagbabasihan natin ang kanyang resume, walang iba kundi ang former Batang Gilas na si Dalph Panopio. Unfortunately, nagtamo ng serious back injury sa isang practice game na nagdahilan para sa K T Sonic Boom na i-terminate ang kanyang kontrata bago magsimula ang season. Bago ang development na to, ayon sa source, ay hindi nakakapag-perform ng maayos si Panopio sa training camp. Ang reigning K B L M V P Phil-Am na si Ethan Alvano ay nasa ikatlong season na para sa kanyang team na D B Promi. At tulad ni Alvano, ang former Gilas Pilipinas Young Gun na si S J Belangel ay nasa koponan pa rin ng Kogas Pegasus sa kanyang ikatlong season sa K B L. Nasa pangalawang season naman sa kani-kanilang koponan si Miguel Oczon para sa Mobis Phoebus at Calvin Espitola para sa reigning champ na Busan K C C Egis. Para sa mga latest na basketball updates, huwag kalimutan mag-subscribe dito sa From the Sideline.